Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ayun na nga guys. Papakita ko lang sa inyo, magluluto ako ng crablet. So, yan po. Simulan lang natin sa mainit na kawali at lalagyan natin ng mantika. Yan. Ilagay natin ang ating bawang. So, gisa-gisa lang yan guys hanggang sa mag-golden brown at isunod naman natin ang ating sibuyas. Yan guys, itong luto na to ay masyadong budget friendly. Yan, ilagay na natin ang ating malinis na crablet. O ayan nga guys, o, buhay pa siya. So ihalo lang natin, halo-haloin lang natin yan hanggang sa, ayan, magiging ganyan ang itsura niya at patay na rin yung crablet na nilagay ko dyan. Yan, hayaan lang muna natin siyang kumulo ng saglit. Kunting hina ng apoy. At yan, pakulo-kuloin lang muna natin siya. So pag ganyan na po yung color niya, medyo nag-orange na siya, pwede na po nating ilagay ang ating mga sangkap. Yan po, uh, kunting toyo lang muna para naman hindi magiging maalat. So titikman muna natin siya mamaya. At lalagyan din natin siya ng kunting suka din. Huwag muna natin siyang haluin ng sobrang-sobra. Ilalagay naman natin yung ating seasoning. Yan guys, shout out Magic Sarap. Yan, masarap po yan. Pag yan talagang ihalo nyo. Yan. Hayaan lang natin siyang kumulo ng kunti at lalagyan naman natin siya ng tubig. Ayan. Yan. Hal-, pwede na natin siyang haluin. Yan. Tsak masarap ang inyong pananghalian nito guys. Takpan lang natin siya hanggang sa kumulo lang siya ng kumulo. Ayan. O, diba? Ang ganda ng color. Orange na orange na siya guys. At ang bango na. Ah, mukha na siyang amoy adobo. Yan, diba? Sarap. Pakuluin lang natin siya ng pakuluin hanggang sa maluto. At ihanda na ang ating mainit na kanin. Pwede na po tayong mananghalian. Ayan, ang sarap nito guys. So pag ako kumain nito guys, ako'y nagkakamay talaga. Ayan, luto na. Patayin na natin at maraming salamat sa inyong panonood. God bless everyone.